For today's video, samahan niyo akong magluto ng lechon kawali. Ang gagamitin nating part ng baboy ay yung maskara. Ayan, nakabili ako ng maskara ng baboy pero hindi siya buo, kalahati lang po. Una natin gagawin, maglalagay tayo ng tubig dito sa ating kawali. Tsaka natin ilalagay yung ating maskara ng baboy. Ayan. Ito yung mga pampalasang ilalagay natin. Isang buong bawang, sibuyas, dahon ng laurel, at yung ating paminta. Tsaka tayo maglalagay ng asin. Maglalagay tayo ng isang kutsara ng rock salt. Ayan. Para mas manuot yung kanyang lasa. Tatakpan natin ngayon hanggang sa lumambot yung ating karne. Guys, tignan natin yung ating karne kung malambot na siya. Ayan, malambot na oh. Malambot na yung kanyang pinakabalat. Ito na yung ating karne guys. Malambot na po. Ngayon, palamigin natin bago natin siya prituhin mamaya. Ito na po yung ating pinalambot na karne. Ngayon, maglalagay tayo ng konting suka. Kung makikita nyo guys pala, yan o. Dry na yung kanyang balat. Maglalagay tayo ng konting suka. Sabi nila, magbibigay lutong ito sa ating karne. Konti lang. Then, tsaka natin tutusok-tusukin ng tinidor. Yan. Tsaka tayo maglalagay ng asin. Ayan. Ngayon guys, maglalagay na tayo ng cooking oil.
Kapag mainit na yung cooking oil, pwede na natin ilagay yung pork natin. Tsaka natin takpan. Siyempre, magwawala yan. I-off muna natin guys. Dahil nagwawala yung ating karne. Baka maputukan tayo. Babaliktarin natin para yung kabilang side naman ang maluto. Actually, di pa yan luto lahat eh. Hindi pa yan totally luto. Para lang magpantay po yung kanyang pagkaluto. Babaliktarin natin siya. Medyo golden brown na po yung kanyang pinakabalat. Ayan guys, oh. Wow, ang ganda. Ganda ng pagkakaano niya guys. Ayan guys, maganda yun na yung kanyang kulay. Maganda na yung kanyang pagka-golden brown. Pwede na natin siyang hanguin. Then, magsi-second fry tayo after 20 minutes. Guys, so, ang lutong. Hindi pa yun ang second fry ah. After 20 minutes, pwede na po tayong mag-second fry. Dapat po medyo malakas yung ating apoy. Ayan. Ayan, luto na po ang ating lechonkawali. Wow.
Wow, ang init. Ito na po ang ating lechonkawali. Putok batok.